Isa pa pala sa gusto kong pag-usapan ay kung gaano kaimportante ang pagpapasurvey ng lupa nyo. Kasi ang survey ay nagkakahalaga lamang ng maliit kesa sa cost ng building at saka lupa. Pag andito ka na sa mga highly urbanized city, talagang mataas ng presyo per square meter. Umaabot na ng millions kahit lang 100 square meter. Tapos yung survey fee, kakaperanggot lang yan. Tapos ikaw, pag sinabihan ka na magpa-survey tayo, tapos nag-quote sa'yo yung geodetic engineer mo, tapos sabi mo, ang mahal naman. Di mo naisip na ang survey fee ay kakaperanggot lang. Kakaperanggot at saka wala pa sa kalingkingan ng cost ng lupa mo at saka ng building na tatayuin mo. It is very important for the lot to be surveyed before you will conduct any construction. Kasi pag na-construct na yan at mali ang napagtayuan ng building, headache yan eh. Yan ang sisira palagi sa araw mo. Kasi magkakakaso ka, you will have the risk that your building will be demolished. Sayang naman ang investment mo kung hindi mo yan ipapasurvey. Kaya nga kami, mga geodetic engineer, lagi naming pinapaalala yan sa mga lot owner tsaka sa mga gustong magpatayo ng building na pagtiyagaan nyo na yung pagpapasurvey ng lupa nyo before any construction. At saka wag nyong iasa sa foreman o sa civil engineer nyo o kaya sa architect nyo ang pagpapatayo. Pag ang architect ay nag-suggest na, ma'am, sir, ipasurvey muna natin ang lupa. Tapos sabi mo, magkano ba yan? Ganito ma'am, sabi mo. Ah, wag na. Meron naman niyang mga muhon.
Remember, hindi lahat ng namumuhunan, yun talaga ang proper location. Kasi merong mga muhon na na-move na siya or nawala, tapos magpapatayo ka ng building. Dapat updated yung survey para pag nag-construct ka, wala kang sisisihing iba kundi yung geodetic engineer mo. Kasi pag hindi mo na pa-survey yan, walang ibang sisisihin kundi ang sarili mo. Dapat kasi sa kakaunting halaga niyan, compared sa cost ng lot at saka building mo, it would be wise to do the survey. So, yun lang po ang i-advise ko sa mga, lalo na sa inyo mga OFW, sa mga nasa abroad. Alam ko naman meron kayong kanya-kanyang mga properties dito sa Pilipinas eh. Huwag niyong titipirin. Kung magpapatayo naman lang kayo ng building, iunahin niyo muna yung survey. Kasi yun talagang pinaka-importante. At saka may peace of mind din yung architect at engineer nyo na magtatayo ng bahay. But sa mga architect naman na talagang professional, hindi talaga yan magtatayo ng building kung hindi yan certified at saka merong i-present na plan na signed and sealed by a geodetic engineer. So yun po ang kaunting gusto kong i-share sa inyo na nandito nanonood sa channel ko. At ang aim naman nito ay mabigyan kayo ng kaunting kaalaman regarding survey at saka purchasing of properties. Kung meron kayong mga tanong, just comment kasi hindi ko pa kayang mag-live ngayon, but eventually kung matulungan na ako ni Ma'am Lynn, I can do the live at saka live ko rin sasagutin yung mga tanong nyo. Ito na po siya guys, lumilipad na po. Tingnan nyo. Lumiliko na doon sa mga waypoint na nakaset.
Kung titingnan nyo, 1 minute doon sa may map plan, 1 minute 37 seconds out of 8 minutes 8 seconds yung flight plan niya. Tapos may 23, 24 na picture na siya. Natapos ko ring paliparin ang job na ginawa ko sa drone. Nahirapan ako kasi hindi na ito concrete road na pinasok ko eh.
Na kung paano sila lumipad sa ere. Kasi hindi ako mamimilit ng tao na tutulungan ko, tatay.
Walang signal.
Kung sa palagay nila ay may sarili na silang ano, may mga napupuntahan silang ibang GC at nakasupport. Okay,
Hirap ng signal, hindi ako makapasok sa live ni Ma'am Lynn. Nagbabuffer siya. Oh. Hindi ko na namalayan na premiere ko ngayon. Hindi ako makapag-jacket. Hindi ako makapag reply doon sa... Sana ina-adjust ko yun eh. Pero wala akong signal.
subukan ninyo. Kung katulad ng hanggang sa revenue nyo.
Yan oh. Nagbabuffer. Walang signal. Punta na ako sa second site ko. Medyo malayo din. Pero kakayanin ko to nung oras na ngayon. 11:15. So mga past 12 na siguro ako darating sa second site ko na paliliparan. Hello, nasa second site na po ako. Ito, sinet up ko na. Ito po yung second site ko. Tsaka ito na rin ang drone. Try ko na itong paliparin. Ito na po ang second job ko. Second na, ikapangalawa na to na job. Nasa 21 photos na siya. 1 minute 51 seconds. Pangalawang ano ko na to, palipad ngayong araw.
Ito po yung live feed niya. Tingnan natin. Oops. Yan, live feed. Yan po ang flight plan niya. Pabalik na. So kung ibang window naman ang titingnan, ibang window naman, ito po yung ano niya, yung yan, yung live feed niya galing doon sa drone. Bawat every 1 second naman yan, nagpi-picture siya. Kung titingnan nyo dito oh, 46, 45, 46, 47. So 47 picture na siya mula nang mag-umpisa. So isa-isa yung nakasave yung picture na doon sa SD card na nasa drone. Tapos meron lang yung software na nag-i-stitch sa mga picture na nandun.
Thank you, thank you sa anonymous
Palanding na po. Palanding na yung drone.
sponsor, guys. Thank you so much for sending the
Tingnan natin. Ayan, tapos na po. Process your images into a map. Okay na lang natin. So, doon po nagtatapos ang palipad ko ngayon. Abangan po ang next na activity natin dito lang sa BJA Solo Surveyor. Maraming salamat po.